Si Katherine Luna ay isang pangalan na minsan nang kinilala sa mundo ng independent cinema sa Pilipinas. Kilala siya sa kanyang matapang na pagganap sa pelikulang Babae sa Breakwater noong two thousand three, na nagbigay sa kanya ng pagkilala at respeto sa industriya. Ngunit sa kabila ng kanyang tagumpay, ang kanyang buhay ay hindi naging madali. Siya ay dumaan sa matinding pagsubok, kabilang na ang personal na mga trahedya, kontrobersiya at pagkakakulong. Ang kanyang kwento ay hindi lamang tungkol sa kasikatan, kundi tungkol sa pagbagsak at muling pagbangon. Sa likod ng mga balita at chismis, may isang tao na nagsusumikap muling buuin ang kanyang buhay at hanapin ang panibagong direksyon. Sa kwentong ito, sisilipin natin ang kanyang pinagmulan, ang kanyang pagsikat, ang kanyang mga pagsubok, at ang kanyang muling pag-asa. Si Katherine Luna ay ipinanganak at lumaki sa simpleng pamumuhay. Hindi siya nagmula sa marangyang pamilya, kaya mula pagkabata, natutunan na niyang magsumikap upang matustusan ang kanyang pangangailangan. Bata pa lamang siya ay mahilig na siyang umarte. Madalas niyang gayahin ang mga napapanood niya sa telebisyon at pinangarap niyang balang araw ay mapabilang sa mundo ng showbiz. Sa kabila ng kahirapan ng buhay, hindi siya kailanman nawalan ng pangarap. Sa kanyang murang edad, natutunan niyang maging matibay. Mula sa simpleng buhay, unti-unting nabuksan ang mga oportunidad para sa kanya sa industriya ng pelikula. Ang pinakamalaking turning point sa kanyang buhay ay nang siya ay mapili para sa pelikulang Babae sa Breakwater, isang pelikulang indie na naglalaman ng malalim na mensahe tungkol sa kahirapan at buhay sa lansangan. Sa pelikulang ito, ginampanan niya ang karakter ni Paquita, isang babaeng naninirahan sa gilid ng dagat sa Maynila. Hindi inaasahan ni Katherine na magiging malaki ang epekto ng pelikulang ito. Kinilala ito sa iba't ibang international film festivals at naging daan upang siya ay mapansin bilang isang dekalibreng aktres. Dahil sa kanyang natural at makatotohanang pagganap, maraming kritiko at tagahanga ang humanga sa kanya. Ngunit kasabay ng kanyang pagsikat ay ang mga bagong hamon na dumating sa kanyang buhay. Matapos ang tagumpay ng Babae sa Breakwater, marami ang nag-akala na tuloy-tuloy na ang tagumpay ni Katherine sa industriya, ngunit hindi ito naging madali. Isa sa pinakamalaking kontrobersiyang kinasangkutan niya ay ang issue tungkol kay Coco Martin. Noong two thousand five, inilahad ni Katherine Luna na si Coco Martin umano ang ama ng kanyang anak. Nagdulot ito ng malaking ingay sa media at marami ang nag-abang sa magiging resulta ng kwento. Gayunpaman, matapos ang isang D N A test, napatunayang hindi si Coco Martin ang ama ng bata. Dahil dito, maraming intriga ang bumalot kay Katherine. Marami ang nanghusga sa kanya, at ito ay naging dahilan upang unti-unti siyang mawala sa spotlight ng showbiz.
Matapos ang kontrobersya tungkol kay Coco Martin, tuluyang nawala sa spotlight si Katherine Luna. Hindi na siya gaanong nakikita sa telebisyon o pelikula, at unti-unti siyang lumayo sa industriya na minsang nagbigay sa kanya ng pangalan. Sa panahong ito, naghahanap siya ng iba pang paraan upang buhayin ang kanyang sarili at ang kanyang anak. Nagtangka siyang pumasok sa iba't ibang hanap buhay, ngunit hindi naging madali ang paglipat mula sa pagiging artista patungo sa isang pangkaraniwang buhay. Dahil sa kawalan ng matatag na trabaho, dumaan siya sa maraming pagsubok, mga panahong walang sapat na pera, kawalan ng matitirhan, at pakiramdam na parang iniwan siya ng mundo. Ang kanyang mental at emosyonal na kalagayan ay bumigat, at dito nagsimula ang mas madilim na bahagi ng kanyang buhay. Dahil sa matinding depresyon at kawalan ng direksyon, unti-unting nalulong si Katherine sa bisyo. Ang dating masayahing babae na punong-puno ng pangarap ay naging isa sa mga taong nalugmok sa masamang impluwensya ng droga at maling barkada. Ang mga panandaliang aliw na ito ay naging takbuhan niya upang takasan ang kanyang mga problema. Ngunit sa halip na makatulong, lalo lamang siyang nalugmok. Unti-unting nawala ang mga taong malapit sa kanya, at ang kanyang buhay ay napuno ng kawalan ng pag-asa. Sa puntong ito, halos hindi na siya makabangon. Wala na siyang tiwala sa sarili at pakiramdam niya ay wala nang saysay ang kanyang buhay. Noong twenty twenty, tuluyang bumagsak ang mundo ni Katherine Luna nang siya ay mahuli at makulong dahil sa kaso ng ilegal na droga. Para sa kanya, ito ang pinakamababang yugto ng kanyang buhay. Ang kanyang pagkakulong ay nagdulot ng matinding takot at panghihinayang. Sa loob ng kulungan, napagtanto niya kung gaano siya naligaw ng landas at kung paano niya nawala ang lahat. Ang kanyang career, pamilya at tiwala sa sarili. Ngunit sa kabila ng lahat, dito rin siya nagkaroon ng panahon upang magnilay-nilay. Unti-unti niyang inamin ang kanyang mga pagkakamali at sinubukang hanapin muli ang dating siya, ang babaeng puno ng pangarap at determinasyon. Matapos ang apat na taon sa kulungan, pinalaya si Katherine Luna noong twenty twenty-four. Hindi naging madali ang muling paglabas sa tunay na mundo, lalo na't marami ang may masamang pagtingin sa kanya dahil sa kanyang nakaraan. Ngunit sa halip na panghinaan ng loob, ginamit niya ang pagkakataong ito upang bumangon muli. Sa kanyang pagbabalik, inamin niya ang kanyang mga naging pagkakamali at sinubukang ayusin ang kanyang buhay. Isa sa mga unang hakbang niya ay ang paghingi ng tawad kay Coco Martin para sa kontrobersyang kinasangkutan nila noon.
Sorry kasi nag- nagkamali ako. Dala ng kabataan, dala ng mga maling nagawa ko noon. Ah, pati ikaw, nagulo yung buhay mo. Yun, humingi ako ng dispensa, humingi ako ng sorry. Sabi, patawad mo ako balang araw.
Sa kabila ng lahat, pinatawad siya ni Coco at nag-alok pa ng tulong, kabilang ang pagpapagamot ng kanyang mata at isang posibleng pagbabalik sa industriya ng telebisyon. Ngayong nasa labas na ng kulungan si Katherine Luna, mas determinado siyang baguhin ang kanyang buhay. Sa kabila ng matinding pagsubok na kanyang pinagdaanan, hindi pa huli ang lahat para sa kanya. Nagsimula siyang maghanap ng mga bagong oportunidad upang makapagsimula muli. Hindi man siya sigurado kung babalik siya sa showbiz, nais niyang gamitin ang kanyang kwento bilang inspirasyon sa iba pang taong nawalan ng pag-asa sa buhay. Sa kasalukuyan, patuloy siyang bumabangon, unti-unting binubuo ang kanyang buhay at hinahanap ang bagong landas na tatahakin. Hindi niya alam kung ano ang naghihintay sa kanya sa hinaharap, ngunit isang bagay ang sigurado. Hindi na siya babalik sa madilim na nakaraan. Ang kwento ni Katherine Luna ay patunay na ang buhay ay puno ng pagsubok, ngunit palaging may pagkakataong bumangon at magsimulang muli. Ang kanyang pinagdaanan ay isang babala sa lahat kung paano maaaring magbago ang buhay ng isang tao sa isang iglap. Ngunit ito rin ay isang inspirasyon na kahit gaano man tayo mabigo, laging may pag-asa para sa bagong simula. Ang kanyang buhay ay isang kwento ng katapangan, pagsisisi at pagbabago. Sa kanyang pagbabalik, dala niya ang aral ng kanyang nakaraan. Naway maging inspirasyon ito sa maraming tao na humaharap sa parehong pagsubok.